Oy, oy, maganda na size nito. Fish on po, fish on. Ay, fish on po. Oy. Tama-tama ako, paglipat ko si Mang Tony, fish on. Oy, galing. Wow! Tambal pa oh.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Ahuli rin. Ahuli. Good morning po. Wala, nakahuli rin po. Wala. Wala, nako, dami pa. So, dito lang po sa tawiran lang po. Good morning po sa inyong lahat at magandang araw at mapagpalang araw. Kahit tama po ba yun? Oh, another fish on. Oh.
Another one.
Papaksiw ka, paksiw. Fish on, oy. Saan? Fish na naman po. Ang ligipit po, kaya lang talaga kailangan nyo lang ang sipag na maglalakad. Lalo na po kung wala naman kayong pinagkakaabalahan, dito na po kayo. Malilibang na po tayo sa pag-fishing po. Ito. Kailangan Lang dahil malakas ang agos, paanod, paanod. Pero napakaganda po ng tubig. Linis po. Bagong tubig na po ito ng ilog. Linis. Ang likipit po kahit kung saan kayo magpwesto dito. Kaya lang po kami nandito dahil naghanap po tayo ng lilim. Hindi po tayo pwede sa arawan pa. Dahil tong mata po natin, medyo ano na po yung kanang-kanan, mahina na po. Kaya namimili po tayo ng fishing spot. Ang kasama ko po dito si Larry ho at saka si Joseph Duliente ho. Ano po ngayon, ordinary days lang po ngayon. May biyahe po ng mga ferry. Kaya dito po muna tayo. Kasi dito rin pala ho, nag-harvest ho si Alvin Pabola, si Joseph Duliente, sila, basta marami na po, marami. Kasama na rin po ako na kasama sa nag-harvest dito po sa ano. Kaya po dito po muna tayo. Shoutout pala ho sa Habagat Anglers po at kay Romeo Roland Maluntad ng Habagat Anglers. Shoutout po. Shoutout po kay Rojoy Fishing Adventure, Philip Robles, Kabikol TV. Uy, wala po. Shoutout po kay Bata TV Vlog, kay Michael Bora. Shoutout kay Karoni Cortel Bermal Sumangit. Shoutout po. Shoutout. Ayun po, dami na huli. Ayun po. Oh. Dami na huli, oh. Ayun, yun, oh, yun. Lagay na lagay. Yun. Taas mga pare, sandali. Ayan na, oh. Dami na. Umaga pa, oh. Ayun, oh. Dami na, oh. Ayan po si Larry, oh, at saka si Joseph. Dami na po nilang huli. Andario Anduloy, shoutout po sa inyo. Anthony Si Jun M. Barba, shoutout po. Shoutout kay Mang Eduardo De Guzman, shoutout po. Shoutout po dyan sa mga anglers po na gusto na pong magpwesto rito. Pwede na po magtiyaga, pwede na po dito. At baka ho makachamba rin ho ng mamaw. Doon po sa ilalim ng tulay, Ed Vlog mo. Shoutout po. Doon sa ilalim ng tulay, marami na. Shoutout po sa'yo. Maganda yung ganyan, no? May ano. Ay, ito. Bagay-bagay naman, oh. Ay, sasalamat na. Salamat po. Oh. Oy, maganda na sa inyo to. Oh, yun. Hangin naman.
Saka na ako mag-iipon yan.
Ay, marami na po.
Kala ko may pain makuha nandito. Sabi Larry, wala.
Andyan sa tabi-tabi lang.
Wala, buhay kami tayo.
Mabibitin ka lang. Manguha ka, tiyagaan mo na. Kasi po guys, talaga akong pain ng problema dito, katulad po ni Bong Bolando. Isa po sa solid supporters po natin na nabitin no sa pamimingwit. Eh, wala na akong pain, kaya ito, nagpapahinga na. Eh, sinabihan ko naman no, dito sa itaas ho namin, pwede yung manguha dyan yung mga matitigas ho na bulate. Yun, pwede po yun.
Sabi ko para hindi mabitin kasi mukhang unang araw niya po dito. Ayan, nag-umpisa na po. Ordinary days pa lang ho ngayon. Ayan, nag-umpisa na po. Pero ang talagang araw po nila, araw ng linggo. Kasi meron po silang hanap buhay na pagtitinda ho ng mga pagkain. Eh, ito, naisipan po mamingwit. Ayan. Makikita nga po nila sa video natin, sa mga upload natin na marami nga po nahuhuli. Yan, sinubukan po. May nahuli nga, eh yun nga po yung nilalagay sa fishnet natin. Eh, binigay po sa atin. At parang bitin ho. <laughs> Piso, uy. Ay, piso po, uy. Piso. Guys, kailangan lang po talaga sipag. Alit po. Shout out po. Eh, kaibigan po natin sa ibang bansa po, si Altom Channel. Shout out po. Shout out po kay Pilyong Anglers. Shout out po sa inyo. <laughs> Ay, naku. Mahaba-haba itong ano. Guys, lipat po. Inubos na po dito ni Joseph. Lilipat naman po tayo. Tama-tama ako paglipat ko si Mantoni Pison. Oh, ang galing. Wow, wow, ganda na. Wow, pinakita pa talaga. <laughs> Hoy, tama-tama yung lipat ko. Ito po si John Barba, yun, yun, yun. Yun, tama-tama po kahit ang init po.
Tingnan mo yung dinali ko.
Hoy, ang galing ah. Tingnan ko nga, tingnan. Tingnan nga, yung dinali daw. Pinagmamalaki daw yung dinali. Tingnan, tingnan natin yung dinali.
Ayun, kinukuha po yung dinali daw, yung dinali. Wow! Oo nga no! Wow! Pla-pla na yan. Kadadali mo lang paglipat mo? John, paglipat mo?
Oo, pare.
Wow! Pichon! Yung barba. Galing!
Ah, di ba?
Pla-pla! Ako. Dami pirana. Guys, lumipat po sila Mang Tony dito kasi marami daw po. Kaya ano, andito rin daw pala si Long Hair. Dito sa Puerto. Marami nga po. Ay. Marami palang kumakagat. Marami palang kibit. Saltik lang po ng saltik. Oh. Guys, samantalahin ko po kasi bukas wala tayo. Nasa hospital na naman tayo.
Nakalimutan ko po kasi. Pero naka-subscribe. Oo, naka-subscribe na.
Yan po si Long Hair, si Nico, ayun oh. Tambal pa oh. Ayun oh. Galing. Ang galing pa ni Nico oh. Lalaki oh.
Yan. Prito siya. Dami sa gilid eh.
Sa gilid.
Sa gilid. Ito ka dali kahapon malaki rin sa gilid lang.
Gilid lang.
Napapos lang. Yan, nakagat.
Sa gilid lang na po talaga. Eh tayo, gumigit na po tayo eh.
Kinakagatan ka na.
Gitna-gitna tayo eh. Sa gilid lang pala.